Hello. Ari na naman kita. Kay kadamo ng mga tawo nga waya ning pananampalataya. Inang mga gahambae nga siraulo ako. Daw ya gid sinday kamatayan, no? Ano pa gid baya inang inda ning ginahiningabot? Indi na gid sinda magkaunob-unob kung ano gid na panira ang inda ning himuon sa akon. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang kabuhi ta diri sa kalibutan hay tanan may katapusan. Pero ang inda iya ginapalabi kung paano gid sinda mang-down ng tawo. Kay atong gin-post ko nga atong tungkol sa ano, atong naduya ang amon bayay, ang akon mga gumangkon hay nagtibubuy-ag, ya ka-eskwela hanggang elementary lang. Tapos, adtong ginsambit ko didto ang picture ni Nonoy. Nga bata pa ako hay adto na to sa bayay nga picture. Tapos, nauso-uso lang ina hong mining ho. Buwisit na nga mining. Ginbinulabog na kami sa bayay. Tapos ang inda ginapalabas, ako kuno ang siraulo. Eh, siraulo na nga ang tingin nyo sa tao. Tapos, aagawan nyo pa ng lahat-lahat, aalisan nyo pa ng lahat-lahat. Pagdadamutan nyo pa ng lahat-lahat. Eh, sinong naapektuhan? Yung mga bata, si Nonoy, si Nini, si JR. Kasi ako, kayang-kaya ko ang sarili ko, kayang-kaya ko na nga, kahit mamatay na ako, eh, tanggap ko na eh. Yung mga bata, oh, ngayon malaki na sila, kay hindi man mapigilan ang paglaki ay. No? Tumatakbo ang oras, ang panahon, ang taon. Tumatanda sila. Eh, nung binulabog kami, elementary pa lang sinda, hindi pa ninda kaya ang sarili. Kaluluoy ang mga unga. No? Hanggang niyan, hindi ako yan ninda tantanan. Hindi ko man kamo nakita, bukon ko man kamo kilaya, pero ginapalapit ko ina sa Diyos. Siya ang nakakilaya sa indo kung sin-o man ang mga involved dira nga gumipit-gipit sa amon. Ang kaunga ng kaluluoy. Inalisan na nga ng lahat-lahat, inagawan na nga ng lahat-lahat. Sinda pa ang baldado, nababalda pa ang lawas ninda, ginagamit sinda laban sa akon. Grabe ang dinanas ng kaunga na.
Mabalik gid na saindo. Kaluluoy lang kamo kundi saindo pamilya, kaluluoy saindo ginahimo sa akon. Ang Diyos kasi ang gumaganti eh, hindi ako eh. Imagine, hambayon pa ninda ako nga siraulo. Kaya aalisan ng lahat dahil siraulo, gigipitin. <laughs> Pasalamat ako, sinambit ko pala yun eh, yung sa post ko nung nakaraan. Doon yun nagsimula eh. Siguro sa inggit nila. Yung sabi ko, ituturing ko pa rin naman sina Nonoy na tunay na pamilya at kapatid. Kahit hindi na ako nila isama sa US. Hindi man magbabago ang relasyon ko sainda, paningin ko sainda. Yun, doon nagsimula ang panira ninda naman. Lumabas ng siraulo daw ako. Hindi daw naman totoong nalulungkot. Kay siraulo daw yan, o, di ba? Lumalabas gid. Lumalabas gid ang katotohanan doon. Kamo ang may kagagawan, kamo ang may sala, pero pag ako nang nagsalita, hangit-hangit na kamo, no? Kamo man ang umpisa. Iya man ako didto malain na intensyon. Ang hambay ko lang iya to hay nanugon ako dito sa picture. Tapos yung dinanas ng mga pamangkin ko. Kahit hindi na ako dalhin sa US ay masaya na ako dito. Abaw, merong mga tao dyan iba na di daw ako totoong nalungkot. Kay siraulo daw. Grabe. Eh, nung mga bata pa kami yan eh. Pag nandoon ako sa Cajidiocan, hinahanap ko yan si Nonoy kasi wala akong kalaro. Pag sa Asagra kasi ako, ang kalaro ko si Bekbek Mangarin. Eh, pag sa Cajidiocan kasi ako, ang hinahanap kong kalaro, yun. Yun lang naman, sila lang man ang dikit sa pamilya ko. Sina Nonoy, kay mas may edad ata siya sa akin at kay Gingging. Yun, sabi ni Gingging, "Ay, nandito kanina sa pastoral, tapos kauuwi lang." Kaya naghahanap ako ng kalaro, yun, si Gingging nandun eh. Nilalagnat naman daw siya noon. Kaya hindi kami makapaglaro dalawa, dinala siya sa ospital. Tapos doon ako iniwan sa bahay nina Nonoy. Iniwan niya ako doon. Umiiyak ako kay gusto ko na umuwi kina nanay at kay tatay.
Tapos si Ka Frank ata na may klase noon sa Odiongan. Ang ate ko nagbantay sa hospital kay Gingging. Iyak ako, sabi, bilhan na lang daw ako ng manika kay para hindi na ako umiyak, magtahan na. Sabi ko, ayaw ko, gusto ko yung bola na dilaw, kaya nagkaroon ako yun ng bola na dilaw. Para akong lalaki. Eh, tumahan na ako. Binilhan na ako ni Mama Loling, yung mama ni Nonoy. Ganon. Tapos yung papa niya ata, Papa Okong, pumupunta yun kay ano eh, kay tatay sa Tacloban minsan. Parang na may usapan silang dalawa. Kasi hindi pa ako interesado kay ang gusto ko lang maglaro, mag-aral, kumain. Bata pa ako ay. Yun. Sabi ko, pagdating ng panahon, kung ano yung kasunduan ng papa ni Nonoy at ng tatay ko Loni, Papa Okong. Sabi ko, si Gingging na lang. Eh, wala pa sa isip ko yung mga bagay-bagay. Siyempre, gusto ko yung laro lang, pagkain, pag-aral. Yun. Ngayon, nagkita kami ni Nonoy. Malaki na siya. Malaki na ako, matanda na kami pareho. Hindi na laro pa yung mangyayari. Wala na, lumipas na yung mga panahon. Wala tayong magawa. Sasabihin ng mga tao, siraulo daw ako, hindi nila alam yung history. History ng pamilya namon. Basta lang sila manira. Wala, ano pang gid ang ginahiningabot ninda diri sa kalibutan, samantalang pag namatay kita ini, mga unod ta ini, malunot uyuran lang man ini. Ano pang halaga, di ba? Mas gusto pa gid ninda maghadlok baya masapawan, kay gusto manira ng tao. Yun.